Kita di kag triple sa itong agi itong adto ka. Dito.
Ha?
Triple dito mando.
Wala pa, wala pa.
Triple.
Na. Kaya ni mo buto, takilid ang katig, isang bato lang.
Ang bato yun.
Grabe isda sa nido eh.
Tambak.
Walay wala kay kalaban ng triple dito.
Mahal pag yun.
Wala kalaban nito.
Dahil ko kada
Wala pa nakatiktik ani dito.
Kawil. Kana mo dito kawil, mas mga dito pang kawil, mga nylon dito. Mga hardware dito. Mga masol daw siya <laughs> dito.
Hindi bawal kawil.
Pwede man masol.
So kanang wala na trabaho.
Pwede masol.
Abang ka paabot mo sa bangka.
Abang ka hulat. Abang ka hulat, mga ngawil-kawil ka to. Pana-pana dito sa gilid kanto na dagko kay iho.
Kung makaiho dito.
Ah, wala iho dito.
Bisag asa kung salong ra na mo kan eh.
Managbulan eh. Wala, ano marat.
Gamay kay ko sa GoPro no niya pag-transfer sa cellphone kundi no. Dagko na din na.
Dako.
Ako na na.
Nakuha ni mo ron? Nakuha ni mo ron?
Oh.
Ang kwan? Oh, nindot kay to.
Tumoy hantod tumoy.
Nag-vlog mo ka sa taas.
Pila ka oras kaya na no?
Sa taas nag-vlog po ka.
Oh.
Oo.
Na ko'y highlights squad.
Na nalubatan og usa?
Intro ba intro? Wala man?
Wa gyud wala lubatan.
Wala wala. Ito malobat na sa king.
Kuan ko nag-intro ko.
Tulo ka puk. Tulo ka buk ang battery kuan na to.
Pag man
Ang tulo ka battery ang reserba ato. Itong gi kuan ako.
butay intro ping ha. Katong panglas ba? Panglas gituyok na umangga butay sound.
Oo.
Intro ba intro?
Ano sa mga intro na. Kuan.